Ito nga pala yung time na nag-house visit kami sa Bayern. So nag-train nga lang kaming apat dahil nga tatagpuin namin yung asawa ko sa Memmingen. Night shift nga ang asawa ko kaya sabi ko ay matulog ka na lamang muna at magkita-kita lang tayo sa Bayern at doon mo na lang kami sunduin. At ayan nga, sumikat na ang araw. Alam nyo ba, ang hirap ibiyahe talaga ni Malia sa ganitong train kasi super likot talaga niya. Ang dami niyang energy. Buti na nga lang nung papunta na kami ng Wendlingen ay nakatulog na nga siya at ito, konting promote muna ng product. Hindi talaga pwedeng wala akong dalang lip tint at saka itong Katinko kasi nga medyo nahihilo talaga ako sa biyahe. May dala nga din pala akong Dr. Alvin kasi kailangan ko mag-apply lagi dahil nagbabakbak na nga yung aking mukha at nagre-rejuvenating na nga ako. Ay ang pagkapangit man ding tingnan. Nagmamadali na nga kami kasi medyo late yung train at 6 minutes lang yung allowance naming train para lumipat ng panibago. So may dala nga pala ako ditong bag at ang laman nito ay mga pagkain.
Nandito na nga kami sa next train and papunta na kami ng Memmingen. So, ito nga pala yung katapat ko. VC. Dito na nga lang kami pumwesto kasi nga ang hirap magbuhat-buhat kay Malia papuntang hagdan. So, ito yung bata. Tulog pa siya. Tapos, ito yung dalawa. Nakaupo.
So fast forward na tayo, nandito na nga kami sa Memmingen at pupunta na kami ng bahay. Autumn na nga pala dito sa Germany kaya ganyan ang aming paligid ngayon. Nandito na nga kami sa bahay at ito na nga yung aming bagong lilipatan. Alam nyo ba, gustong gusto ko yung vibes dito kasi napakatahimik at saka more on nature. By the way, nasa Dorf na nga pala kami. Ito nga pala ang itsura ng living room namin and under renovation nga siya kasi papalitan ng floor. Tapos ito naman yung aming magiging garden at may kasama na nga po pala siyang apple tree. Habang naglalaro nga si Malia doon sa taas, ay bumaba muna kami dito ni Adele sa magiging store ko kasi nga kailangan ko magsukat-sukat dahil bibilhan ko ng lagayan yung mga paninda. Dito nga sa garden ay namitas na ng apple itong tatlo at ayan nga namulot na si Malia pero hindi po yan pinakain kasi kailangan munang hugasan. Tapos na nga kami magsukat at kailangan na namin pumunta dun sa store kung saan kami magpapagawa ng kitchen. So see you na lamang po sa next video!